Isang magandang araw po. Ang inyo pong lingkod ay galing Malibago. Yan, isang, uh, isang magandang araw po. Ang inyo pong lingkod ay galing Malibago. Eh, meron po tayong nadaanan din na si Tatay uh, Marlo Magdalita na galing po siyang Torrijos. Eh, na, naplatan po. Ayan, hindi atin pong sinamahan sa vulcanizing shop upang makapagpahangin ng kanyang motor. Tatay, isang uwi mo ngayon, sa Gasan o sa Malibago?
Gasan po, gasan po.
Ah, sa Gasan ka po nag-permi.
Opo, opo.
Ah, hala po. Mag-ingat po kayo.
Sige po. Opo, thank you po.
Oo, at uh, so para okay na naman yung motor mo ngayon dahil may hangin na po, ano?
Opo, opo. Hangin na po.
Oo, oo. Timing timing po at ako'y nagpahinga din sa kabila ay pagbaba ko ay sabi ko ay timing po ni kay nakita ko nga ni.
Ah,
Mm-hmm. Pero tatay, ingat po sa biyahe, ano?
sige po.
Mm.
Opo, thank you rin po.
Ako po ay matuloy na at ako'y patorehos na.
Ano pong pangalan nyo?
Ah, ako po si Mister Cimpatiko T V.
Ah, simpa si Mister Simpatico sa ano.
Oo. Simpat, yun po yung aking channel.
Opo.
Mm-hmm. Pero ang pangalan po talaga ay uh, Rod Prias po. Prias po ako.
May Prias ka po eh.
Oo.
Dami. Kapitbahay ko, Prias din po eh.
Ay, mga kamag-anak ko.
Mm.
Gasan? Oo, oo.
Opo, yung may ano doon, yung may grocery.
Mm-hmm. Sa bayan po, ano?
Opo.
Mm-hmm. Eh, ala po, ay di okay na po yan.
Ah, sige po.
Kahit po iwanang ko na ikaw.
Opo, thank you po. Opo, opo, sige po, thank you po.
At uh, may hangin na naman yung gulong mo, ano?
Oh, may hangin naman eh.
Oo. May lakad ako napadaan ay di tama-tama po at nahirapan ka maglakad. Mm-hmm. Oh, at, ay bago po yung interior yan, bago.
Opo, bago po.
Ah, ay, sige. Sige, Tatay Marlo.
Opo, sige po, thank you po.
Oo, ari po ang aking channel eh, ha.
Opo, opo.
Oo.
Okay.
Okay, ha. Salamat po. Ingat kayo pagbiyahe.
Opo, thank you rin po. Opo, thank you rin po.
Okay, thank you. Bye-bye.